Yan mga katuki, naghihimay nga pala po tayo ngayon ng Elena. Papakain ho sa baka. Ayan ho, kayo kahoy naggagarni din mga katuki. Naghihimay ka rin ho kayo ng Elena para ho ipakain sa baka. At ang ginagawa pa ho din ng iba ay binabayaw sa lusong. At siyang isinusupak ho sa mga baka mga katuki. Kaya nga ka naman ho, hinihimay ko lang ho mga katuki. Ayan. Atin hong hihimayin laang. Kaya ko mga katuki, nagawa rin ho ng garni eh. Ari po yung maganda sa baka mga katuki. Ari po yung malayo pa nga ang pinagkuhanan ay kakaunti ho din sa amin ng garni mga Elena, madalang lang ho mga katuki. Hindi ako ho nanguha. Ay marami pa po doon mga katuki, tinatabas lang po, nasasayang ay atin pong kukuhan, garni po ating gagawin, paghihimay-himayin. Ayan. Pag kami po mga katuki nasambay, di kami po nakuha. Kadami po dun eh. Yan ang ano si Sayon ho eh, natulong ay ano naman mga katuki, nanlalagas lang sa sahig ang hinihimay. Tuturuan kita, ganito. Ganyan, yan.
Kaya akin na. Naga.
Ari mga katuki, maganda ho sa mga baka. Elena, ano kang tawag nyo din mga katuki? Ang tawag ko na iba din eh, ipil-ipil. Din sa amin ni Elena. Huwag mo hagutin! Lalaglag! Huwag mo.
Matigas ha.